Sapagkat ngayon ay parang katatapos na nung napakalakas na ulan. Ako'y basang-basa at na nagtanim ng malunggay at ng iba pang mga gulay. Ay tamang-tama na si Mami ay naglaga nitong uh, balat ng mais na purple.
Na may mais.
No? <laughs>
Isa yan, galing ano lang yan.
Kasama na rin yung buhok. Kaya ito'y napakaganda sa kidney.
Mm.
Talagang napakaganda sa mga taong matataas ang presyo ng dugo. Tingnan naman ninyo, oh. Yung, yung kulay ng purple, yung purple ay lumipat sa tubig. Kaya ito'y napakagandang tea.
Mm.
Ito baga yung mayroong bango na naka, nakakatakam lalong uh, inumin, sapagkat na yung olfactory natin ay naaamoy yung uh, yung mga magandang uh, mga phytochemicals ng uh, ng mais. At alam naman ninyo ang mais, yung kahit yung pinaglagaan lang, kahit yung balat lang ay napakahusay. At nagkataon na ito'y hindi binumba ng insecticide, kaya safe na safe inumin. Kaya kung kayo ay, ito pa rin, napakabilis bumunga kaysa doon sa sweet corn. Parang advance ito ng twenty-five days. Kung kayo magtatanim nito, twenty-five days bago anihin yung uh, mga white corn, ay aanihin na ninyo ito. At ang, ang ganda ng kanyang ano, pati ito ay pwedeng lagain. At gayon din ang kulay. Humihiwalay yung kanyang kulay, sumasama sa tubig. Kaya pagkatapos ng imalaga ninyo, wala nang kulay na itong purple, itong katawan. Kahit katawan yan, pwede niyong lagain. Ang habol natin dyan ay yung uh, anthocyanin na ang kulay ay purple. Yung anthocyanin ay napakahusay na gamot sa mga bukol-bukol, ulcer, at saka sa mga kung ano-anong mga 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 malulubang sakit kasamang hika. Kung kayo ay may mga mabibigat na karamdaman, ay subukan ninyo na gumamit ng mga matitingkad na kulay, kagaya ng carrots, beets, uh, melon, pakwan, at itong uh, mais na purple. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Natural Wellness si Pastor Vitto.
Mm.
Yung pa yung aming mais, ano? <laughs> Nakapaggulay kami ng napaka matamis ang gulay, ang sarap.
Parang malagkit na puti din.
Pa- parang malagkit na puti, eh, yun, oh.
Yan yung naligaw yung isang yan.
Eh, ito ay eh, nalag- talagang itinanim ko ito dito. Dito. Uh, eh, nakuha na yung isa, oh.
Ulan eh, nababasa.
Nakuha na yung mal- yung malaking puso, nakuha na.
Ay, kinuha ngayon. Yung sinama dyan.
Ito ay hindi na kanyan.
Walang laman yan.
Ito ay nilaga, nakasama yung mais. Kaya <laughs> kakainin na yung nilaga, tapos ay iinumin pa yung sabaw ng pinaglagaan.